Okay, good afternoon everyone. For this video mga ka-farmers, uh, dahil nga ay tumubo na yung tinatanim natin na sweet corn, uh, mag-spray tayo ngayon mga idol ka-farmers gamit ng ito oh, Nano ano, Nutriboost Nano Plus Smart Fertilizer, uh, Breakthrough Innovation in Nano Fertilizer mga ka-farmers. So siyempre, uh, bigay po ito at uh, sample lang po ito mga ka-farmers, hindi ta natin to binili. So binigyan tayo ni Boss Julio Arañez, no, from ano, A D E sa aming munisipyo mga ka-farmers dito sa Balamban. Ayan. At uh, dahil siyempre mga, uh, ano mga ka-farmers, siyempre sample. So kailangan nating subukan to sa ating bagong tubo na sweet corn mga ka-farmers. Uh, tingnan natin. Nag-try tayo ng isang knapsack sprayer dito. O hindi natin to siguro ano ito, kasya naman siguro to sa panglahatan mga ka-farmers dahil sabi ay isang ektarya po ito ang ano nito, uh, kaya. So hindi natin makikita kung anong diferensya kung lalahatin natin mga ka-farmers, no. So try lang muna natin to isang knapsack sprayer, no, dito para makita natin ang diferensya sa na-sprayhan natin kumpara sa wala. So ayan ang Nutriboost Nano Plus. Subukan natin dito mga ka-farmers. Tingnan nyo, at sa awa ng Panginoon ay tumubo na yung mga ano natin, tinanim natin na sweet corn. So ayan, tingnan nyo mga ka-farmers ha. Dahil wala tayong cameraman, tayo-tayo lang eh. Sorry po. <laughs> Ayan mga ka-farmers, sa awa ng Panginoon, maganda naman ang pag uh, pagtubo nila. Ayan oh. Maliliit pa. Kakasibol pa lang mga ka-farmers, or kakasi, kakasubing pa lang ng tinanim naming mais. So ayan. Ngayon, sprayhan natin to mga ka-farmers ni Nano Plus mga ka-farmers. Uh, try natin. Pasensya na po. Uh, kuli, malikot tong kamera natin dahil wala tayong cameraman sa ating vlog-vlog. Tayo-tayo lang, no? Uh, mag ano tayo mga ka-farmers, mag-mix na tayo dito para ma ano na natin. Ayan, buksan na natin mga ka-farmers. At uh, tingnan natin kung ano ang laman dito. Yan, may ah, may ano pa, pa, pa rin. May Ito lang palang laman nito mga kaparmers. Akala ko puno ng <laughs> siyempre sample mga kaparmers. Eh, yan, wala nang laman. Ito lang, wala na tong ano pakinabang, wala tong ano. So yan, so try natin mga kaparmers. Isang pangsukat dito mga kaparmers sa isang knapsack sprayer ang i-apply natin, no? Wala naman tong, hindi naman to hazardous mga kaparmers dahil hindi ito, hindi ito chemical or hindi ito pesticide. Hindi na natin kailangan mag-mask dahil ito po ay organic fertilizer mga kaparmers, no? Yan, oh. Yan. NutriBoost Nano Plus Smart Fertilizer mga kaparmers. Hindi po ito pesticides. So yan. Try na natin to. Baka kunti lang, oh. <laughs> Iwan ko kung nakikita to yung ginagawa ko dahil ano mga kaparmers. Wala tayong cameraman sa ating mga vlog-vlog at pasensyahan nyo na lang mga kaparmers ha, kung hindi masyadong klaro. Yan. Isang kutsara mga kaparmers. Lagay natin. Siyempre sample pa yan. Sample pa to. Uh, tingnan natin sa susunod na mga ano mga kaparmers. Mga linggo kung ano ang diferensya sa, sa na-sprayhan kumpara sa wala mga kaparmers. Siyempre dahil tugon ni Boss Julio mga kaparmers na kailangan tayong magpicture dito kung ina-apply ba natin to. So yan, magpicture muna tayo dito at para maipakita natin yung ano, picturean muna natin to mga idol kaparmers.